Naisipan ko na nga lagyan ng kurtina itong bintana namin, mga mare. Hindi ko nga siya naasikaso nung New Year dahil medyo busy nga tayo. Tignan nyo naman yung pusa namin sa ilalim ng bangkuan, mga mare. Mukhang natamaan ko pa nga siya ng bangko dahil hindi ko siya nakita. Ngayong umaga nga, mga mare, ay magluluto nga pala ako ng almusal dahil papasok na nga si Ate Erich. Bale, pansit canton nga pala yung lulutuin ko ngayon, mga mare, dahil sawan-sawa na nga daw siya sa itlog. Paborito rin kasi nila itong pansit canton, mga mare, pero hindi naman araw-araw, paminsan-minsan lang naman siya dahil hindi rin naman healthy ito sa ating kalusugan. At hayan na nga, mga mare, nung naluto ko na nga ay pinakain ko na nga si Ate Erich. Bali napaliguan ko na nga siya dahil papasok nga siya ngayon. Nilagyan ko na nga rin pala ng kanin yung pansit canton niya, mga mare. Ang gusto lang kasi sana niya ay tinapay, pero sabi ko ay magkanin na lang sila para mabusog sila ni Brielle. Bale yung isang pinggan nga dyan, mga mare, ay kay Brielle. Tapos sinamahan ko na nga rin ng kape at tinapay para sa atin naman. Ayan, mga mare, kain po tayo. Yan po si Ate Erich. Pagkatapos nga niyang kumain, mga mare, ay binihisan ko na nga siya dahil ihahatid na nga siya ng kanyang papa. At syempre kasama na naman si Brielle. Ayan, hindi talaga nagpapahuli yan. At ito nga pala yung kuting namin, mga mare. I-flex ko nga lang din sa inyo. Napaka-cute. Ayan, bigay pala yan ng hipag ko, mga mare. Tignan niyo yung eyes niya. Ang ganda. Mabalbon nga pala yan, mga mare, kapag lumaki-laki pa siya. Nung tanghalian nga pala, mga mare, magluluto nga kami ng ginataang tulingan. Ayan, bali tinanggal ko na nga pala yung buntot niyan dahil sabi nga nila ay nakakalason nga raw yung buntot. Bali naggisa na nga pala ako ng bawang, sibuyas at yung luya. Sasamahan pala natin yan ng kamatis, mga mare, para yung sabaw niya eh medyo mamula-mula at medyo nagmamantika. Ayan, napakasarap niyan, mga mare. Tapos tinanggal ko nga pala ulit yung ginisa kong bawang, sibuyas at luya at pinalitan ko naman ng isda para medyo mag-golden brown siya at matanggal yung kanyang langsa. Tapos ayan, binalik ko na ulit siya, mga mare. Kailangan kasi medyo maprito-prito yung ating tulingan, pangtanggal langsa, mga mare. Tapos ilagay na pala ni Mister yung talong. Ayan, si Mister nga pala yung magtitimpla niyan, mga mare, dahil pagdating sa ginataang ulam, ayan, napakasarap pala magluto ni Mister ng mga ginataang ulam. Ayan, bali nilagay na nga pala niya yung unang gata, mga mare. Ayan, kumukulo na po pala yung ating ginataang tulingan. Medyo maya-maya ay maluluto na yan, mga mare. Papahibasin muna natin yung konting sabaw niya. Ayan, grabe. Tingin pa lang, mga mare, sobrang sarap na. At hayan na nga, mga mare, kitang-kita nyo naman yung kanyang sabaw. Ayan po siya. Dahil sa kamatis, ayan, nagkulay parang yellow-yellow siya tapos nagmamantika. At ito nga pala yung ginataang kamansi, mga mare, galing kila nanay. Bali yung nakuha namin kamansi ay si nanay pala ang nagluto. Tapos bandang hapon nga pala, mga mare, ay magagala nga pala kami ngayon dahil naiinip na nga yung mga kids dahil nga nung New Year at nung Pasko ay hindi nga kasi sila nakagala sa playground. Kaya sabi ko ay tara, magala muna tayo. Kasama rin pala namin yung anak ng ate ko, si Aki at si Kuya Bricks. Mga alas 6 na nga pala kami nakaalis niyan, mga mare, dahil inintay pa namin si Ate Lorraine, galing siya sa school. Si Ate Lorraine pala, mga mare, ay pamangkin ko na anak ng ate ko.
At ayan mga mare, nandito na pala kami sa NGI Playground sa Parang Marikina. Unang-una nga nilang pinuntahan itong cars. Ayan, yung parang tatalon-talon sila dyan. Diyan sila lagi nagpupunta mga mare dahil gustong-gusto nila magtatalon dyan. Ayan si Ate Erich mga mare. Tapos ayan naman si Brielle. Grabe, tuwang-tuwa talaga sila mga mare. Priceless nga sa ating mga magulang kapag nakikita natin silang masaya. Nung January 1 nga mga mare ay dumaan nga kami dito pero wala nga yung cars na yan kaya hindi nga sila nakapaglaro. 50 pesos nga pala yung bayad dyan mga mare kada isang bata at 15 minutes. Medyo matagal na nga yung 15 minutes na yun mga mare dahil dun sa bola-bola ay 3 minutes nga lang yung oras nun. Kaya sabi ko ay dyan na lang kayo para makapag-enjoy naman kayo medyo matagal-tagal. Kukonti nga lang ang tao ngayon dito mga mare, araw nga ito ng Huwebes. Ayan si Brielle mga mare, gusto na nga niyang lumabas dahil pagod na daw siya. Eto nga mga mare, sasakay naman sila sa carousel. Bali hinahawakan nga siya ng kuya niya dahil natatakot pa nga siya. Tapos si Ate Erich naman ay hinahawakan siya ni Ate Lorraine. Ayun nga si Mr. mga mare, nakita ko nga siya na nagkakape na naman. Sabi ko, mahal, nakailang kape ka na sa buong maghapon. Pati dito sa playground nagkakape ka pa rin. Sabi niya kasi naiinip daw siya. Pagkatapos ko nga silang ma-videohan dito mga mare ay medyo lumayo na nga ako dahil nakakahilo talagang titigan tong carousel dahil para ka na rin umiikot. Makalipas nga ang isang oras mga mare ay nagutom na nga ang mga bata. Pumunta nga muna kami dito sa may food station. Nakita ko nga itong shawarma na paborito ko talaga to mga mare. Napabili nga ako niyan mga mare. Bali buy one take one siya, 100 pesos yung jumbo na. At ito naman yung kila Brielle. Ayan, gusto daw nila kumain ng ice cream. 25 pesos po ang isa niyan mga mare. Hindi na pala ako nagpalagay ng syrup dahil gusto daw nila yung plain lang. Ayan, chocolate nga dapat yung hinahanap nila pero wala daw, naubos na. Kaya yan na lang, white na lang yung napili nila. Yung kila Ate Lorraine naman at Aki ay footlong naman yung napili nila mga mare. Tapos ito, kinakain ko na nga yung binili kong shawarma, pati yung kay Mr. kinain na rin niya. Tapos pagkatapos nga namin kumain mga mare, ayan, nagpabili nga pala sila ng laruan. Tapos nakita ko nga itong mga ipit-ipit mga mare, kaya napabili na rin ako. Pagkatapos nga namin dun sa isang playground mga mare, ay dumiretso naman kami dito sa kabilang playground naman, ayan. Dahil wala naman kasing ganyan doon sa pinuntahan namin, kaya sabi ko ay sige maglaro muna kayo sa mga slide doon. Meron din swing dito mga mare. Isa na nga lang yung swing dito dahil nasira daw yung isa. Pati nga yung siso dito mga mare ay nasira na din kaya wala nang siso ngayon dito. Ayan, bali mag-8 na nga pala ng gabi niyan mga mare. Wala nga palang gaanong tao ngayon dito mga mare. Masarap nga pala magtambay dito dahil tahimik lang. Ayan, tapos nakaka-relax pa dahil may music nga pala dito. Sabi ko nga kay Mister, dapat dito na nga lang pala tayo kumain. Nakita ko nga tong street foods mga mare kaya napabili na rin ako. Hindi ko talaga palalagpasin to dahil paborito ko nga rin tong kikiam at itong chicken ball. 8:30 na nga nung nakauwi kami mga mare. Bali iniwan na nga namin si Kuya Bricks dun kila nanay dahil bukas ng umaga ay doon na siya manggagaling pagpasok ng school.
At ito nga, pag-uwi nga namin ng bahay mga mare, hindi na nga kami magkakanin ni Mister. Sabi ko ay meron pa pala tayong lettuce doon, kamatis tsaka pipino, tapos nilagyan ko lang siya ng mayonnaise. Meron pa palang natirang ham mga mare, bale papalaman ko na lang yan sa tinapay. O di ba diet-diet ang peg natin ngayon mga mare. Bale nagtimpla na nga rin pala ako ng kape. Sabi ko nga kay Mister kung magkakape pa siya, sabi niya hindi na daw at baka magpalpitate pa siya. Sa isang araw yata mga mare, bale nakakalimang kape yata yun. Sabi ko nga bawas-bawasan mo na yung pagkakape. Hanggang dito na lang po ang ating mini vlog. Sana po ay suportahan nyo ang aming mga videos. Thank you for watching!